Nagka-crave din ba kayo ng authentic Chinese beef mami? Ako yes, and isa talaga to sa mga favorite comfort food ko. Buti na lang nag-decide akong mag-ikot sa food court ng Landmark and nakita ko tong Fortune Panda by President. Prices are affordable. Kasing sarap din ba to nung nasa Binondo? Well, medyo matagal na akong hindi nakapag-Binondo food trip and matagal-tagal na rin akong hindi nakakain sa President. Pero itong in-order ko na beef mami, ang sarap. Ito yung taste na hinahanap-hanap ko sa mami. Light lang yung broth but very tasty. I also ordered this four pieces siomai, wala lang, nag-crave kasi ako. Alam nyo, pag pumupunta talaga ako sa Binondo before, ito talaga yung food na kinakain ko. Mami plus siomai or siopaw. Kapag kumakain ako nito, nare-remind ako sa good memories ko with my dad. Tamang-tama yung noodles, not soggy and medyo chewy. And yung beef may litid-litid pa and sobrang lambot. Kahit hindi masyado makulay yung broth, lasang-lasa mo yung lasa ng beef. I like dipping it with the soy sauce and chili. Nagustuhan ko rin yung lasa ng siomai. Bouncy and meaty, ang sarap. Pag nagka-crave pala ako sa Chinese food, hindi ko na kailangan lumayo. Dito lang pala sa Landmark, makakahanap na ako ng same taste ng President of Binondo. At syempre, ito talaga yung pakay ko dito sa Landmark. Magsa-stock up na ako ng favorite false eyelashes ko na dito lang nabibili. Ganda to, ever since ito na yung gamit ko. sixty-nine pesos na pala siya ngayon.